Bueno, pahutog hutog.
Pahutog-hutog.
Pahutog-hutog.
Pahutog-hutog na ano.
Pahutob, ay! Pahutob-hutob. Painit-init.
Baliw.
Pahutog-hutog. <laughs> Ako narinig yun. Meron ako narinig nun eh. Uy, ano na, Noy? Nagpapahutob-hutob ka. <laughs> Eh, ano yung pahutob-hutob? Papainit-init. <laughs> Ang sakit na ng balakang ko. <laughs> Maghapon nakahiga. Ang lakas ng ulan. <laughs> Cute daw ako. Cute daw ako, baby ko.
Ay, boto.
Cute daw ako. <laughs> Tayo na, baby. Tayo na, baby. Cute daw ako. Aji, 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 aji.
Ay, shoot!
<laughs> Ayan, mainit na. Ayan.
Utob-utob.
Pahutob-hutob. Walang ulam. Anong ulamin natin?
Sardinas.
<laughs> Hindi na.
Ay, lulusong ka sa baha.
Lakas ng balakang ko. Ay, mga lodi. Ano magawa?
<laughs>
Ah. Ano, may nagda-dry na. <laughs> Nagda-dry na, dry.
Ano, dry si Raul.
<laughs> Yung ano, yung niluluto mo. Ay, naku po, Panginoon.
Merienda na tayo.
Merienda. Wala kang
Ayan, ano, oh, kape sa kaan.
Ito mga lodi, meron kami, oh. Merendanan. Coffee, and, ano tawag niya?
Suman.
Suman. Galing pang Bicol yan. May umuwi galing Bicol. Yan, binigyan kami ng suman. Wala kaming magawa. Andito lang sa bahay. Ang lakas ng ulan.
Kaya, pautog-utog.
<laughs>
Utog-utog daw.
Papautog-utog muna kami. Papainit ng kawan. <laughs> Papahutob-hutob. Ang lamig. Una.
Mahamot-hamot mo.
<laughs> Mahamot talaga, eh, ano, hindi pinagpapawisan. Maghapon nakahiga. Mahamot niyan, nini. O, ano mo na, nini? Awi ko, nini, nini, ano, nini, nini. <laughs> Huwag kang hawak na hawak yan.
Hindi, hawak mo.
<laughs> Pag nagalit yan, aabuluhan mo yan. <laughs>
Hawakan. Ano yan? Buto.
Hindi nga, napapahutob-hutob. <laughs> Ay, na, baby. Ay.
Mga anak, mahutob-hutob na.
<laughs> Ay, baby. Ano na, baby? Oh. <laughs> Ay, ako po, walang biyahe. Maghapon nakahiga. Walang kita. Kaya ang ulam namin mamaya ay, oh, sardinas daw.
Hindi na.
<laughs>
May hapunan.
Oh, okay lang yung sardinas.
May hapunan na ako.
Oh.
Suman.
<laughs> Na, kain tayo. Kape, Win. Kape.
Kape ka. Kape, kape.
Bye-bye na. <laughs> Boom!